Uh, hi guys, magandang ano, magandang tanghali na. At uh, welcome ulit sa aking ano, channel. Eh, pasensya na kayo, medyo mausok dito kasi nagpapaano ako dito, nagpapausok ako ng ano, ng tray ng itlog para do sa mga alaga nating baboy kasi malamok kasi dito. At uh, ito, tingnan niyo yung sitwasyon nga pala dito sa ano, sa piggery. Eh dito sa mga ano, sa mga alaga ko yan, no, baha na naman, no. Hmm. Malalim na naman yung tubig. Pero buti na lang kahit pa paano bumaba na ng konti yung tubig dito, hindi katulad nung nakaraan. Nga pala no guys, no, uh, yun, pasensya na kayo, medyo matagal-tagal tayo hindi nakagawa ng content kasi may konting, may inasikaso tayo ng mga, ng mga nakarang araw. So medyo busy talaga. Bakante na po yung isang ano natin, yung isang kulungan ng baboy. Ayan, bakante na siya. At nilagay ko yung mga pinapausok ko na tray ng ano, ng itlog. So ayun, eh, bad news, eh, medyo first time kong ano, first time ko talagang namatayan ng mga alagang baboy. So ayun, bali actually kanina inasikaso na namin nung asawa ko nga pala tong ano, yung kulungan ng baboy kasi nilinis namin yung ano, yung yung pinaganuan ng mga baboy nung nakaraan. Yun, inaasikaso ko sila. Yung nakaraan din, nasikaso kaya hindi ako nakakagawa ng content kasi nagkasakit yung yung mga alaga nating baboy. So yung dalawa doon, uh, malalaki na. Yun nga yung pinakita ko, kung nakikita niyo sa mga previous vlog ko, yung dalawang ano na na mistiso, uh, malaki na yun, puti tsaka yung itim. Eh, nagkasakit sila nung nakaraan. So sila yung inaasikaso ko nung mga nakaraan. Ginawa ko na talaga yung part ko na <laughs> mag, maano sila, ma, maisalba yung dalawa sana. Tapos kaninang maga naman, ayun, medyo nagkaroon tayo ng problema doon sa mga ano, sa mga piglets natin kasi merong isa doon na namatay din, maliit. Maliit pa siya. So isang buwan pa lang mahigit yun. Ayun, wala na, ano, bali ano, nawala sa atin tatlo, tatlong baboy yung namatay na naalaga natin. May mga pula-pula na sa paa tsaka sa bibig eh. Yun yung nakikita ko sa kanila. So sinubukan ko silang painumin ng mga kung ano-ano, like yung antibiotic, binigyan ko sila ng ng mga dahon-dahon, uh, mga pinakuluan na pagkain like yung dito sa saging, ayun, binigyan ko rin sila. Pero wala pa rin talaga. So ayun, kanina lang, bali kahapon nung pagdating ko, yung isa bumigay na yung itim, tapos kaninang maga naman yung puti. Tapos nadatnan ko pa yung isa na may sakit din yung, ayaw ko kung ano nangyari doon sa isang maliit, hindi ko alam kung nadaga na nito mga dalawang malaki o ano, hindi ko alam eh. Basta pagdating ko na lang, wala na, bulagta na rin yung isang maliit na baboy, yung isang biik. So yun, yun lang yung naging case, naging case ko dito. Yung part na yan, nagluto pa ako ng pagkain nila.
Na pwede ko ano, nilagyan ko ng mga ano, gulay-gulay or mga dahon, mga kung ano-ano mga dahon na pwede nating may gamit para magamot sila. Tapos yung mga tubig din nila, ganun din, na uh, nilalagyan ko rin ng nilalagyan ko rin ng nilalagyan ko rin ng mga dahon-dahon din na pinapakuluan, tapos binabanyosan ko lang sila. Pinaliliguan ko ng maligamgam na tubig na may konting ano. Tapos sinunod ko rin yung payo na sabi nga maglagay daw ng suka sa ilong, sa ano, ganito, ganyan, sa batok, ganun pa rin, wala pa rin. Talagang ngayon bumigay na talaga yung tatlo. Tapos isa pa nga pala, no, yun, ah, uh, laki talaga na itulong na, ano, i-share ko nga pala sa inyo, no, testimony na rin na malaki din yung naitutulong din nung ano, nung salita ng Diyos dito sa ano, sa nangyayari sa akin. Kasi nakasulat dun sa, ayan, ilalagay ko na lang dito sa screen, i-share ko na lang dito sa inyo yung Bible verse na yun. Ah, uh, ayun, okay lang naman naka et ang ano ko doon na nangyari sa akin is na namatayan man kami ng tatlong baboy, pero mas marami pa rin yung naiyan namin, nai-release namin na nung nakaraan na baboy. So marami pa rin kami kahit pa, pa marami kami na ilabas na ano, na i-produce, na ibenta ba. So nung una nakapag-produce tayo yung dalawa, yun nga yung tatlo lang ano. Tapos nung sumunod, ah uh, ito yung kasabay nung ano sana yung dalaw, yung dalawang kasabay nung dalawang namatay, eh naibenta rin natin yun. Tapos yung inahin natin na dalawa yun naibenta. So hindi na rin ano, kahit pa paano nakapagbenta pa rin kami ng ano, ng mga alaga naming ano, baboy. So ayun, ano nga pala no. Isa pa nga pala doon sa ano, ayun, may may kapalit na rin yung ano, yung mga ano natin, yung mga alaga natin. May papalit tayo na dalawang bagong puti. Yun nga, yung pinakita ko nung previous, yung nabili namin nung nakaraan. So, ayun, parehas babae yun yung alagaan namin na bago. Ayun, sinama muna namin doon sa ano, isinama muna namin doon sa mga mestizo na ano, na mga na mga baboy. So, ang laki pala ng pagkakaiba nung ano, <laughs> nung mestizo doon sa talagang hybrid talaga na ano, na baboy. Sa'yo, pakita ko sa inyo. Ito yung hybrid, itong dalawa, ayan. Tapos ito yung <laughs> yung limang mestizo. Ayan. Ayan. Actually, ano pa nga to eh, ah, nauna pang nauna pang ano to, nauna pa daw na ipanganak to kaysa dito sa mga ano, sa hybrid. Ayan. Ayan, actually, dami pa natira yung pagkain nila, binigyan ko sila. Oh. Oh. Yan guys, yun yung ano, yun yung naging nagkaroon ng problema dito. Pero sabi nga sa Biblia eh, ay lalagay ko dito yung Bible verse nga, sabi nga doon sa salita ng Diyos na na pabagsakin ka man ng pitong beses, babangon at babangon ka pa rin. So, eto, mga to, actually, kailangan pagdaanan talaga to eh. Yung mga ganitong senaryo eh, kailangan pagdaanan talaga. Ayun, katulad niyan, unang beses ko talaga, dati, ang mga manok yung mga nawala sa akin, Na ano, maraming manok yung nawala sa akin ng mga native. Tapos ngayon naman yung baboy. So tatlo lang yung tatlo yung ano yung tatlong alaga akong na baboy yung ano yung namatay naman. So ayun talaga, first time ko talaga mamatayan ng ano ng baboy talaga, sa totoo lang. Ngayon ko lang na-experience to. So kasama talaga to sa ano, kasama talaga to sa sa uh, plano ng Diyos na na kailangan natin kasi pagdaanan din to. So kailangan natin pagdaanan talaga to, yung mga nangyayari na to, like yung katulad nito sa pag-aalaga. Hindi biro talaga yung pag-aalaga ng ng baboy. Eh, pero wala namang problema kasi may gabay naman tayo na manggagaling sa taas. So siya yung nagpo-provide sa atin kung ano yung dapat natin gawin. So pati na rin yung nangyari na to, ayan, kanina na-share ko, kung di nag nagpop up sa isip ko yung salita na yun. So hindi talaga ako nag ano, hindi na rin ako nag hindi talaga ako nagwo-worry nung nakaraan pa nung nagkasakit yung dalawang yung dalawang baboy. And unexpected talaga yung isa pa, yung maliit. Hindi ko talaga ina-expect na madadali yung maliit. Hindi ko alam kung ano nangyari nangyari doon sa maliit na baboy. So sa ngayon, yun lang yung update natin. Na sabi ko kanina, kailangan natin talaga pagdaanan to kasi hindi natin talaga alam yung plano ng Diyos para sa atin. So ayun guys, uh, isa pa pala, uh, sharing na rin, share ko na rin tong isang isa pang verse para sa inyo. Yan. Hayaan yung manatili sa inyo lagi palagi yung salita ng Diyos kasi ma-overcome natin lahat yung mga tribulation, yung mga nangyayari dito, tsaka yung mga, yung mga problema natin sa buhay. Yun yung ano, yun yung gusto kong i-share sa inyo ngayong araw na to. Actually, nung nakaraan, yun nga, nalu, 'di ba na <laughs> nakaraan, nasabi ko nga na nalugi kami doon sa nalugi kami nung una doon sa pagbebenta ng baboy, yun. Pero nung sumunod naman na yun, sumunod na pag ano namin, pag-alaga namin, eh, kumita kami. Tapos ayun, first time ko talaga na ano, first time ko talaga na mamatayan ng ano ng mga alagang baboy, yung tatlong baboy na yun, yung tatlong alaga. Tatlong alaga namin. Medyo mausok dun kasi. Ito, nga pala, share ko na rin pala sa inyo yan. Gusto niyo ng katol, yan. Piso lang ang isa, pero ito binigay lang kasi sa akin. Shoutout nga pala doon sa technician ko yun. Binigyan niya ako nung ganito kasi may mga reject na sila ng ganito, sayang din kasi. So, at natutunan ko to dun sa ano, natutunan ko to dun sa ano, sa sa kasama ko dun sa simbahan. <laughs> So, ayun, na big shoutout dun sa nag ano, sa nag-share sa akin ng ganito. Mausok pala to. <laughs> Eh, kita niyo yun, oh. Tsaka, ayun, pangontra sa lamok na, pangontra sa lamok, langaw, ayan, mga ganyan. Eh, kung ano, kung meron kayo mahanapan ng mga ganito, yung mga medyo pa-reject na hindi na masyadong ginagamit, or yung mga na, na-stock na hindi na nagtitinda ng itlog, ayan, gamit. Bili lang, bilhin nyo lang, okay, hingin nyo na lang, piso lang naman ang isa nito. Tatlong pira, ano, tatlong piraso. So, ayun na guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon at uh, sana may natutunan kayo dito sa aking content. So, ayun na guys, no, yun lang yung mai share ko sa inyo ngayong araw na to. Ayun, no, kung di ka nga pa pala nakasubscribe nga pala sa aking channel, ay huwag mo nang kalimutan na mag- mag-like, mag-subscribe, and i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. Huwag niyo na rin kalimutan na i-follow niyo na rin ako sa aking Facebook page. Ayun. So, Tuloy-tuloy pa rin tayo sa, sa pag-aalaga. Walang hihinto. So, <laughs> thank you guys. See you in my next vlog. Bye-bye and God bless sa inyo lahat.